Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Muling nasaksihan ng mundo ang nag-aalab na debosyon at pananampalataya ng mga deboto ng itim na poong Nazareno sa pagbabalik ng Traslacion matapos matigil ng 3 taon dahil sa pandemya.
Dito po sa kinatatayuan ko sa Quiapo Church, matiyagang naghihintay ang mga deboto sa pagbabalik ng mahal na poon na kaninang madaling araw pang sinimulang ibiyahe mula po sa Quirino Grandstand.
Sa misa kaninang umaga bago po ang Traslacion, inabot na ng mahigit 1 milyon ang dumalong deboto at nakatutok si Ian Cruz.
Makapigil hiningang pagmasdan ng Quirino Grandstand nang sabay-sabay buksan ng mga deboto ang ilaw ng kanilang cellphone habang hawak naman ng iba ang kandila sa morning prayer bago ang Traslacion. Sa taya ng Quiapo Church, ang bilang ng mga deboto rito kaninang madaling araw umabot sa 1.3 million katao. Ilang sandali pa, mag-aalas 5 ng madaling araw, inalis na ang taklob ng andas. Dito tumambad sa mga deboto ang itim na Nazareno sa loob ng salamin. At nang umandar ang andas, umagos din kasunod ang mga deboto, nakataas ang kamay ng marami. Ang iba, iwinawagayway ang kanilang dalang panyo o bimpo. Ang iba, inihagis na ang panyo sa Hijos del Nazareno para maipahid sa andas. Maya-maya, ang mga debotong nais makalapit sa andas, pinagtutulak na ang mga nakaharang na barikada. Pero hindi tulad ng mga nagdaang Traslacion, mabilis ang naging pag-andar ng andas mula Quirino Grandstand tungo sa Katigbak Drive. Ang ibang deboto, tumatakbo pa patungo sa andas na matapos ang 3 taon ay ngayon lang muli naganap ang Traslacion.
Sa ilang taon nating pagko-cover ng Araw ng Nazareno, ito na yata yung pinakamabilis na pag-andar ng andas dahil halos 10 minuto lamang ay nasa tapat na ito ng Manila Hotel.
Sa pag-alis ng mga deboto sa Quirino Grandstand, tumambad naman ang maraming naiwang basura.
Puro ng kalat itong tapat ng Quirino Grandstand dahil nga wala nang galawan yung mga deboto mula pa kahapon, kagabi at kaninang madaling araw. Pero mabuti na lang, pag alis nila, nandito na yung mga taga MMDA at yung mga taga Manila City Hall para maglinis nitong mga kalat nila.
Inabot na ng alas 9 ng umaga ang paglilinis. Truck-truck ng basura ang nahakot sa paligid.
Sa amin, sir, lima eh. Yung DPS, sir, may maliit silang dalawang truck. Meron pa silang malaking Shacman.
Oh, so walo.
Mga ganun po, sir.
Ang mag-asawang Christy at Paulo mahigit dekada nang sumasama sa Traslacion. At kanina, isa sila sa grupo ng mga huling pumila sa pahalik sa grandstand.
Nakadalawang kunan na ako. Sana'y sa pangatlo, sana'y pagkaloob sa akin ni Poong Jesus Nazareno.
Kung ang iba may hinihiling kaya namamanata, ang mag-asawang Lakayat ni Risa Corpus ng Nasugbu, Batangas, patuloy na pasasalamat sa milagrong nakamit ng mabuhay ang nagkasakit na anak, 13 taon na ang nakakaraan.
Isa lang ho sinabi ko sa kanya, Panginoon, narito muli ako. Humihingi ako sa iyo ng kapatawaran. Buhayin mo lang anak ko, babalik ako sa iyo.
Magmula nang gumaling, kasama na ng mga magulang si Carl sa debosyon sa itim na Nazareno.
Pananagutan ko na lang po yung panata po ng aking ama. Itutuloy ko na lamang po.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.